Hello mga sir, ito meron tayo isang Click 150 na troubleshoot dahil nga ito'y nagtulak mga sir. Pinagtulak siya dahil lumabas yung check engine sa kanyang panel. Lumabas. Tapos nung na-diagnose natin, ayun nga, lumabas sa diagnose yung CKP. Nag-starting tong issue ni sir sa motor niya nung nagpa-magneto cleaning. Yan, siguro nataon na yun na yung pasira o di kaya minsan mali yung pagkakalagay ng stator or baka nag-crack yung CKP. Kaya kapag uminit siya, doon na nainitan yung CKP. Kaya nagkaroon siya ng check engine hanggang sa nasira. Hanggang sa nagtulak na lang si sir. Ngayon, syempre, kapag CKP ang tinutukoy, hindi naman tayo basta-basta nagpapabili ng pisa kung hindi pa natin totaling na-check ng maayos. At ito nga, binuksan natin para ma-check natin talaga kung nasa wire lang or sa CKP na mismo. Lipat tayo sa kabila. Ayan, ito sa kabila. Ito, binuksan natin yan. Check natin kung mayroong mga markings na parang may tama yung stator. Goods naman. Hanggang sa wire, hanggang sa ilalim. Yan, goods naman. Parang ano lang yata to, sir ah. Parang aftermarket na to eh. No, nagpalit ka na ba niyan? Hindi pa, parang aftermarket yata.
Ano ba yun, sir?
Ha?
Ano ba yun?
CKP. Nagpalit ka na ito?
Ah, Racing Monkey yan? Yan yung ano, Racing Monkey.
Ah, Racing Monkey pala. Ah, hindi pala siya, no?
Hindi siya Dahil nung isang araw ko lang pinalitan yan ng Martes.
Hindi siya original. Oh, mayroon talaga ng ganun na hindi tumatagal.
Tapos isang araw ko lang nagamit, kinabukasan, bumalik na naman yung error check engine ulit.
Oo.
Yan, tapos parang mas mahirapan na siya lalong buksan, pahirapan na siya.
Oo. Ayan, bali ano pala ito mga sanapatan na pala. Kaso nung ano, kakapagawa lang pala. Ito, mali yung pagkakaintindi ko. Ay, kakapagawa pa lang, isang araw pa lang. Ayun, sira na naman daw agad yung kanyang CKP. Nilagay na CKP, yung Racing Monkey. Ayan na yung sinasabi ko na kung kayo'y bibili ng stator or CKP, kung gusto niyo talagang tumagal, kahit mahal, kung tatagal naman, mas maganda yung original na ilalagay ninyo. Kasi yung sa aftermarket mga sir, hindi natin masabi kung hanggang saan iyan tatagal. Kasi nakadepende po yan sa pisa. Minsan yung may mga matitibay na ginawa, mayroon din may mahinang nagawa na CKP. Kapag nainitan, lumalambot na yung CKP, yung parang rubberized ng CKP dun sa loob. Lumalambot na yan. Ngayon, yung pinaka mismong mga IC dun sa loob nun, ayun, parang nasusunog. Hindi tulad ng original mga sir, na masisira lang ito kapag mali yung pagkakalagay.
Kasi si sir, in-advisean ko na mas maganda pa rin na gamitin natin yung original. Kasi kung CKP, example natin dito, nagpalit na pala ng CKP tapos nasira din. Kasi yun din ang naging problema noon, nung simula nung binuksan, doon na nagkaroon ng problema. Kaya yung sinasabi ko, maaaring nataon lang o di kaya maaaring hindi maganda yung pagkakalagay dito. Kaya nagpapalit siya ng Racing Monkey na CKP. At ito, isang araw pa lang CKP na naman. Kaya ito, pinabili natin si sir ng buong harness. Yan. At least masabi mo talaga na original to at tatagal. Kaya ito, bubuksan natin to, tatanggalin natin to hanggang dito. Kasi si kuan mga sir, mahaba yung kanyang wire. Kasama po yan dito sa pinakailalim ng clearings natin. Kaya tatanggalin natin yan. Siyempre kapag nagtatanggal kayo ng nut mga sir, meron akong nilalagay dyan para hindi bumusal o bumuka dito. Kasi baka mamaya sa sobrang hirap tanggalin to at hindi nyo ginamitan ng ano, bubuka na yan. Ngayon, ipipilit nyo yung tornilyo, doon na magkakaroon ng loose thread. Yan. Kaya gagamitan natin mamaya, tanggalin muna natin hanggang dito yan mga sir. Kaya dapat regular nyong ipacheck yung magneto para nalilinisan. Dapat doon din sa trusted na gumagawa na talagang nakagawa na ng ganitong motor. Yan, wag doon sana sa bara-bara. Siyempre, alamin nyo muna dahil kayo lang din ang magsasapal niyan mga sir, hindi ang gagawa. Pinakamahirap pa niyan, pag nasa probinsya kayo, nataon kayong pabiyahe kayo, at nasiraan kayo ng ganito, napakahirap maghanap nito mga sir sa probinsya. Eh siyempre, magtutulak kayo, mapuperwisyo kayo. Lalo kung gabi, napakadelikado yun mga sir. Kaya dapat magandang klase, original. Kahit mahal, at least original, asahan nyo na, tatagal po yun mga sir. Kaya baklasin na natin to para may kapit na natin to. Yan. Ito mga sir, tinanggal din natin yung headlight para madukot natin doon yung kanyang sakit ng stator. Yan. Tapos nakatali pa yan ng strap. Tapos yun din ang ibabalik natin. Tanggalin nyo rin yung upuan dahil dito nyo rin makikita yung sakit niya dito. Yan. Yan lang naman yung gagalawin natin. Kasi kapag CKP na mga sir ang problema, magtutulak na kayo talaga niyan kung nasa ibang lugar kayo. Dahil hindi na po siya aandar. Hindi na po mag-i-start yan. Saka isa pang kuwan dyan mga sir, huwag kayo kaagad na basta-basta bumibili ng pisa kung wala pa kayong idea. Mas maganda kung ipa-diagnose nyo para makita nyo kung ano yung error. Minsan kasi, nag-e-error siya pero hindi siya CKP. Minsan nasa ECU. Minsan, andito sa ignition coil. Maraming dahilan or maraming cause nung check engine na yon. Pero kung umaandar, lumabas yung check engine, andyan na yung auto sensor, yung oxygen sensor, ganyan. Tapos speedometer. Basta umaandar. Ngayon, basehan nyo lagi kung ECU naman yung problema ng motor nyo. Basehan nyo lagi dapat itong fuel pump. Tumutunog dapat yan. Tapos kung tumutunog yan, at ganun pa rin, pinano nyo, minsan nasa injector ang problema. Or nasa fuse, ganun. Kaya mas maganda kung pinapadiagnose nyo munang mabuti bago kayo bumili ng pisa para hindi sayang yung pisa na bibili ninyo. Ayan, tanggalan natin yung magneto. Tapos susunod natin yung stator na tatanggalin. Allen wrench po yung kanyang tornilyuhan. Dapat hindi nyo siya mapalustrate. Dapat gumamit kayo ng tamang tools, matibay na tools para hindi malustrate yung ulo ng tornilyo, yung Allen wrench, para hindi malustrate at hindi kayo mahirapan, para hindi nyo nababakbakin o sisinsilin pa. Yan, tanggalan natin yung stator. Buong stator na yan. Ayan, ito na yung stator natin mga sir. Ayan, minsan ito, kaya kahit kabibili mo lang, nasisira ka agad dahil dito yan. Minsan ito sa sobrang lambot, ayan, hindi matigas yung kanyang likod. Diyan na naiinitan yan, yung pinaka laman loob ng kuwan natin, nasisira o nasusunog. Kaya ngayon, nag-i-indicate siya ng check engine at ayaw niya ng paandarin o umandar yung makina. Hindi niya mapapaandar. Yan. Ito, pwede pa to ito. Ito lang naman yung problema nito. Ito yung CKP. Ito yung stator. Kaso nga lang, pag original gusto nyo, buong stator ang bibili ninyo. Wala kayong mabibili ng original ng TPS lang. Aftermarket yung mabibili ninyo. Kaya pag aftermarket, asahan nyo na na andyan na yung madaling masira, saglit lang bumigay, ganyan. Pag aftermarket. Ayan, tanggalan natin. Tapos ito na ilalagay natin. Bagong stator. Urig po ito mga sir. At kung bibili kayo ng stator, kung ano yung unit ninyo, kung 125 yung unit ninyo, pang 125 ang gamitin ninyo. Kapag 150 yung gamitin ninyo, dapat pang 150. Kasi magkaiba po sila mga sir. Mas dihamak na mas makapal yung kuwan nito. Itong mga tanso. Ito yung magnetic wire niya. Mas makapal kasi si 150 mga sir. Malaki yung makina. Tapos mayroon siyang ISS. Kaya kapag 125 na yung nilagay niyo dyan, maaring pag mahina yung battery, hindi niya mapaikot ng maayos. Mag-hard starting. Yan, magtataka kayo dyan, papagawain yan hanggang sa magalaw na yung makina kasi nga lost compression, sasabihin sa inyo. Kaya dapat aware kayo dito. Kung 150, 150 rin dapat.
Yan, isampa na natin o isalpak na natin yung stator dito. Tapos mamaya yung pinaglalagyan ng tornilyo ng magneto natin or yung half moon doon, lagyan nyo ng grasa para sa susunod na tatanggalin natin, hindi masisira yung sigunyal or hindi siya mahirap tanggalin, di tulad ng mga iba na talagang ginagamitan pa ng malaking puller tapos ginagano, minamaso ng ganon. Yan. Doon pa lang, lagyan nyo na ng grasa. Yung high temp ilagay nyo para hindi siya nalulusaw kahit na sobrang init dyan. Okay, naisalpak na natin yung original. Kung ano yung pagkakalagay niya mga sa doon nyo din ilagay. Ayan, mayroon siyang lagay ng ganyan. Purpose niyan para hindi masugatan. Tapos ibabalik na natin kung ano yung ginawang panghugot ninyo, pinangtanggal ninyo, ganon din yung nilalagay ninyo. Kung ano yung mga tinanggal nyo, balik nyo din ng ganon para safe yung ating wire.
Kaso may 800 na yan, brother.
Hanggang doon sa pinakailalim. Yan, dadaanan nyo dan. Kapit muna natin. Tapos, try natin paandarin siya. Pero yung check engine niya, siyempre, andyan pa rin, mag-i-indicate pa rin yan. Hindi yan mawawala hanggat hindi natin nire-reset sa diagnose. Kung wala naman kayong pang-diagnose, meron lagi akong mga lumang-lumang videos na paano magtanggal ng check engine ng gamit lang yung paper clip. Yan, pwede nyong hanapin yun. Ayan, inayos na natin. Tapos ito, wala na yung check engine. Yan, i-check mo na rin yung socket dyan sa anong loob. Baka sunog na rin yan. Yan, check mo. Kasi kanina, bago natin palitan ng stator, kahit anong gawin mong erase, yung check engine dito, hindi siya nai-erase. Kapag tinignan mo naman doon sa diagnose, lumalabas CKP. Erasein mo, i-on mo, andun pa rin. Hindi pa nawawala. Kaya problema, CKP. Aftermarket yung nilagay, madaling masira. Kaya ganoon na lang. Okay, mandar na. Ayan. Pero nabaklas mo na lang din naman yung headlight. Isabay mo na yun doon sa ano niya, ECU niya. Para hindi na rin magiging hassle si kay tropa yan. Para siyang ano. Ayan, nakita na natin, mandar na siya mga sir. At wala na rin siyang check engine, hindi na rin nag-a-appear yung check engine kasi nga bago na yung ating stator. Original yung ginamit natin.
Eh, babalikan natin yung radiator niya. Tapos lagyan ng coolant. Kapag naglagay naman kayo ng coolant, paandarin nyo muna, saka nyo siya sinasalin. Hanggang sa parang bubula-bula siya para matanggal yung hangin ng mga hose o radiator. Para pag ginamit ni sir, hindi mag-a-appear yung check engine dito. Baka isipin overheat yung ginawa. Kasi karamihan, ganoon naman talaga yung nangyayari. Lalo sa Yamaha. Sa Yamaha, ganoon din. Kahit na walang problema, pag basta tinanggal mo yung radiator at naubusan ng coolant or nawalan ng coolant, pag binuhos mo ng ganon, kahit na napaandarin mo, pag ginamit mo, pinatakbo mo, mag-a-appear. Pero pag pinatay mo, nawawala na. Tapos saka mo gamitin, hanggang dire-diretso nang hindi nalalabas. Ganon din sa click, mag-a-appear din. Mga sunod, balikan natin lahat-lahat ng mga pinagtatanggal dito sa motor na to kasi goods na siya. At ito, mga kauwi na. At dinadagdagan na ng coolant para secure na hindi uli mag-check engine or mag-overheat. Goods na goods na siya. Okay, hanggang dito na lang yung ating video mga sir. Ganun lang yung gawin ninyo kung sakaling na-experience nyo na itong nakailang palit na kayo ng yung CKP, mas maganda original pa rin. Kasi kung kukumparahin ninyo, kung nakailang aftermarket kayo ng CKP, kung tigi 1.5, ganun yung presyo niyan. Kung makakailan kayo, para kayong bumili din na rin ng bago, pati sa labor, pati sa coolant, halos doble-doble yung gastos. Kaya doon na lang kayo sa original talaga mga sir, para mas matibay. Okay, dito na lang yung video natin mga sir.